Kapag ang mga mamamayan sa isang bansa ay namumuhay sa kahirapan, sino nga ba ang may kasalanan? Ang gobyerno ba dahil sa kawalan ng aksyon para tumugon sa usaping ito? O ang mga tao mismo dahil sa kanilang katamaran? Sapagkat ang kahirapan ang pinakamasamang anyo ng karahasan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng Pilipinang minsan ang nagsikap iahon ang kanyang pamilya sa matinding kahirapan. Pag-iisip niya ay di mahalaga at di namalayang siya napaglalangan sa kagustuhang may mapasukan. Nakipagsapalaran sa banyagang bayan nang di batid ang naghihintay na kapalaran basta't pamilya'y matulungan. Ngunit sa pag-aakalang makakasumpong ng luntiang pastulan, siya ay iniuwi na sa kahon ay nakalaman. Ang kwento ng mga misteryo at masaklap na kapalarang natamo ni Maricris Sioson, Japayuki sa kamay ng mga Yakuza. Japan, Japan.